Hi mga ka-farmers, sa wakas dumating na din yung order ko na mga cuttings. Ito po ay red Cardinal cuttings guys. Ito yung mga in-order ko mga ka-farmer. Subukan natin itong mag-uuba, sana maging successful tayo dito. At kapag ito ay tumubo, order pa tayo na mas marami para itatanim natin dito sa Bohol. Kasi nandito kasi ako sa Bohol ngayon. Kaya nagtry ako mag-order ng cuttings ng mga red Cardinal. Ito na siya guys ha. Meron siyang 12 nga cuttings. At saka unrooted yung in-order ko kaso natagal dito na stock sa aming warehouse kasi umuwi kasi ako din sa Cebu. Kaya nagkaroon na siya ng counting roots at saka may pa siya, freebies na yung paglalagyan ng plastic at saka merong pataba. Ito yung mga pataba guys, apat na pataba yung freebies ng aking seller. Oy, maraming salamat sa aking seller ha. At saka may freebies pa siya na papaya. Ito yung para siyang dwarf at saka malalaki yung bunga niya. Ay, try natin yun itanim guys. Sana tumubo din at saka mabuhay. Oh, ito na yun, may rooted na siya. Sana maging successful tayo dito sa ating pasukin nga pag-uubas. Samahan niyo ko sa aking adventure dito sa pag-uubas mga guys ha. Mga ka-farmers. Sana maturuan nyo din ako kung ano yung mga pamamaraan at saka ma-share ko din yung mga kaalaman ko para sa inyo. Mag-share-share tayo ng mga ideas dito sa ating pag-uubas para tayong lahat ay aangat at maging successful sa ating pamumuhay. Ito na yung mga cuttings guys, oh, malulusog, meron na siyang kaunting sumibol na dahon. At sana tuloy-tuloy.